Ako yung vlogger na walang wifi sa bahay. Alam mo kung saan ako nag-edit? Doon pa sa ano, kabilang barangay para sa tropa ko. Bon, para sa mga...
Palimos po!
Wala po na eh. Wala po na eh.
Kawawa naman kami, palimos.
Post na nga na eh. Post na nga na eh, oh. Ay, kung meron lang. Ha? Ayan. Tinitingnan nila ako dito. Akala nila baliw ako. Pero nagkukwento ako para sa inyo. Yo, what's up, legends? Time check, 5:17. And papakita ko sa inyo itong kung anong bebenta ko. Yon, musubi. Pinasarap na natin to dahil may bago tayong mayo, yung QP ata, QP. Basta yun. And may teriyaki sauce na rin tayo. At ito lang yung order para sa hapon na to. Dito natin siya ilalagay. And yun, abangan nyo yung icecandy natin na strawberry, taro, sa mango. Abangan nyo pa yung iba. Siguro sa Monday makakapagbenta ako. And hindi tayo magmomotor ngayon. Magko-commute tayo and susubukan natin i-vlog kung paano tayo magbenta ng musubi kahit saan man tayo mapadpad. Tatanggalin natin yung hiya natin. Let's go! Samahan nyo ako para sa hapon na to. Let's go, creative minds, trust your crazy ideas. Puro let's go!
Success! Ayun, oh, cellphone, oh.
Let's go! Ate. Wrong move ako. Sana nagmotor na lang ako. Tignan mo kung paano ka-traffic. Ayan na, men. Sobrang traffic, men. Aray ko. Sana nagmotor na lang ako. Bilang. Oh. <coughs> Ang na, sana nagmotor na lang ako. Aray ko. Kung alam ko lang ganito kasikip. May bebentahan tayo dito eh. Saan ba yun? Ito, kaso open pa, open. Time check, 6:20. Ngayon lang tayo nakapunta sa ano natin, destino natin. Napakadilim na na. At first time ko pa rin magbebenta. Ayan o. Wala nga lang tayong motor. Nakaka-bad trip. Kasi may order sa atin na 6 na piraso. 6 na piraso, let's go! Ayan o. Dito nga, lahat ng mga nagagamit ko sapatos. Yan, dito kayo binibili sa tapat ng 7-Eleven. Dito yan sa Area G. Okay. Agad.
Huwag na, huwag mo na. What's up? Time check, 6:52. Naubos na yung musubi natin na 9 pieces. And trinit ko yung sarili ko. Kumain ako ng tugtog, fishball, like ganun. Then, palamig. Dahil nagugutom ako. Hindi pa ako nakagutom. Di pa ako nagtatanghalian. Ngayon, nandito tayo sa Area G. Yan, ang dito tayo ngayon. Masyadong madilim sa pwesto ko. Tamang ano lang ako dito. Tamang upo lang. Tamang isip lang ako nung gagawin bukas. Sa sunod, Sabado at Linggo. Sabado, makakapagbenta tayo ng icecandy ulit. Siguro ipopost ko na lang kung saan ako magbebenta. Kita nyo ba yung kilay ko? Ako lang gumagawa niyan. Tatlong ano, alam mo, Adidas. And yun lang, may gusto lang ako sabihin sa inyo. Actually, hindi talaga ako kumikita sa Facebook. Hindi pa ako nagkakaroon ng commission, mga ganun. And yung sa mga humingi sa akin, like donation, may naalala nga ako, may nagchat sa akin eh. Kailangan daw nila ng tulong. Sabi ko, kung meron naman po, wala pong problema. Dahil ako, kapos din, nahirapan din. Kala nyo, masaya ako pagtapos ng mga video. Ganun na talaga ako mag-video. Talagang kupal, masayahin, nangaaliw, para sa entertainment, content. Pero sa totoong buhay, marami rin akong problema. Hindi lang sa bahay, hindi lang sa pera, sa sarili, sa physical, sa katawan ko, marami, iba-iba. <coughs> Lahat na pinapasok ko para lang kumita ng pera, para maging level 70 or level 100 na Jasnel. Lahat pinagkakitaan ko, like mural, face painting, artworks. Like kung may mga projects kayo, pwede kayo magpa-drawing sa akin. Kung nahirapan kayo sa poster painting, copy paint, kung ano, basta paint or drawing, pwede kayo mag-chat sa akin, magpagawa kayo sa akin. Nakaano yun? Sa aking FB page, iba-iba FB page ko, tatlo FB page ko eh. Creative Minds, JB Face Paint, which is nga yun sa mga birthday parties, ako yung nag-drawing sa mga bata. And meron din akong FB page na JB Arts and Crafts. Doon nyo naman makita yung mga artworks ko, mga drawing, mga projects sa school. And gusto ko lang sabihin na Kung bakit ganun ako magbenta. Nag-umpisa din naman ako sa ano eh, pagiging mahiyain eh. Mahilig ako mag-video dati since grade 7, pero yung mga video na yun, hindi ko pinopost. Kumbaga sinesend ko na lang sa ano ko, sa For Me, sa Messenger. Ngayon, papanoorin ko yun. Ang dami, ang dami nun. Kung mapapansin nyo ha, sa YouTube, mas marami pa yung videos ko kaysa sa followers eh. 260 plus na videos, tapos yung followers ko, 196 lang. And marami din akong pangarap sa buhay, katulad ng stable na pagkain, araw-araw, bigas. Dahil ayoko maging pabigat. Hate na hate ko ang maging pabigat. Hate na hate ko yung mga taong pabigat din. Eh, sa mga tambay dyan or mga nakakasalamuha na di ko alam kung saan man, mga tropa dyan. Yes, di ko ma-explain na maayos eh. Siguro sa pinakamadali ko na lang sabihin para magets nyo. Kumilos kayo sa sarili nyong paa para kumita kayo katulad ng ginagawa ko. Gusto ko lang maging inspirasyon sa mga batang nanonood sa akin. At lahat ng ginagawa ko hindi rin para sa akin eh. Ginagawa kong improvement siguro sa pagkakamali, sa mga problemang nangyayari sa akin. Dahil lahat ng mga problema nangyayari sa atin, may dahilan, may purpose, and may lesson at aral tayo mapupulot dun. Katulad nung nawalan ako ng cellphone, nung iPhone 11, nung may iPhone pa ako, talagang edit ako ng edit, post, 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 buong araw, edit, post. Doon na lang ginagawa ko. Pero nung nawalan ako ng cellphone, sabi ko, ay puta, nawalan ako ng cellphone, ang dami ko palang nasayang. Although nakakapag-post, pero doon na lang umikot yung buhay ko eh. Post, post, edit, YouTube, TikTok. Meron din nga pala akong TikTok ah. Creative Minds din yung pangalan. Matagal na rin ako nagbebenta ng icecandy since 2024 pa, nung nag-first year college ako. Hindi ko siya napagsabay ng maayos dahil effort, projects, gas, baon, kung ano-ano pa man, uniform, kahit public, marami ka pa rin gagastusin. Ayoko sumikat para lang sa pera. Ito, pinakaano ko ah. Ayoko sumikat para lang sa pera. Gusto ko sumikat para matulungan yung mga nanonood sa akin, katulad ng mga estudyante, mga hustler, mga tambay, na gusto ko maging inspirasyon ako para sa inyo. Kung ano yung ginagawa ko, sana ma-adapt nyo. Ito lang mga hardworking, para lang kumita ng pera. Pinapaikot ko lang yung pera. Nung nagkaroon nga, nung sinanla ko nga yung laptop, yung 2,000, napaikot ko siya ng pera, napaikot ko siya.
Really?
Like, nakapambayad ako ng gas. Bilib na ako sa sarili ko yung oras na yun eh. Dahil napaikot ko talaga siya ng maayos.
Wow. Siguro yung 2,000 yun, naging times 3. Naging ano, 6K. Tapos, di ko siya ginastos. Di ako bumili na kung ano-ano. T-shirt, sapatos. Kahit pagkain man, pag nagugutom ako, talagang tinitipid ko sarili ko. Uwi na lang ako, bibili ako Nissin Ramen na tig 20. Okay na yun, busog na ako, tulog na. Minsan, tinapay, biskwit. Bukas ulit, trabaho. Pag-uwi, pahinga. Trabaho ulit, simula 11 hanggang alas 5 ng gabi. Ganun lang ginagawa ko. Ngayon, bukas, Sabado at Linggo, pahinga naman. Siyempre, di naman tayo makakapagbenta ng icecandy nun. Ayun yung rest day ko. Pero Monday tuwing Friday, talagang hustle hard. Natuwa ako sa sarili ko dahil kahit papaano nakakatulong ako, nakakapag-abot sa bahay, like, walang pagkain. 100, ganun, ganun lang kasimple. Masaya na ako dun. Iba yung saya sa puso mo eh kapag natutuwa ang magulang mo eh. Katulad nga nung bumili ako ng kalahating kilong kaban ng bigas. Sabi ni Papa, wow, ayos. Sabi ko, okay ba? Ayos na ayos, sabi ni Papa. Tuwa ako dun. Alam mo yung puso ko kasi laki lang ng kamao. Naging ano siya, lumaki parang ano, boxing gloves. Narinig ko yung boses niya, yung reaction niya. Ayan, tinitingnan nila ako dito. Akala nila baliw ako, pero nagkukwento ako para sa inyo. Ano pa ba? Mahirap talaga kumita sa panahong to. Siguro nga ilang taon na lang makakalipas, dadami na yung madiskarte sa mundo eh. Ayun yung gusto kong mangyari. Lahat nagsiksikan sa Musubi. Eh wala tayong magagawa dahil ayun yung ano eh, meta eh. Kumbaga ayun yung pinakamabili ngayon eh. Kaya yun, pinasok ko na. Pero gusto ko naman siya baguhin. Tosino nga naisip ko kaso medyo mahal eh. Gusto ko rin magkaroon ng kwarto, cellphone na maganda. Ako yung vlogger na walang wifi sa bahay. Alam mo kung saan ako nag-edit? Doon pa sa ano, kabilang barangay para sa tropa ko. Dahil napaka-importante sa akin ng oras. Ayan, ang mga inuman. Kung alam kong wala na akong gagawin, palag tayo doon. Pero kung may gagawin ako, inuman, pass muna ako. Kahit mga kaibigan, shoutout sa mga kaibigan ko dyan, tropang angel. Marami pa tayong magagawa. Habang bata pa kayo, enjoy nyo muna. Payo ko sa inyo mga bata, tatanda din kayo. Sabi ko nga sa kanila, magiging ganito rin sila eh, katulad ko eh. Pero nauna ako, at least may ano kayo sa akin. May, kumbaga, reference, ganun.
Yun lang, tapos na tayo magbenta ng Musube siguro sa Monday. May mga binebenta akong cup, which is mga Johnston, close cup, snapback, relo, naka-pin post, basta marami yun. Naka-pin post sa aking FB page, Creative Minds. Message na lang kayo at bibigyan ko kayo ng discount. Kasama na pin at box nun. Masyado nang mahaba yung sinasabi ko, umabot na tayo ng 9 minutes. Araw-araw sipag lang. Araw-araw sipag lang. Totoo yun. Dahil kung tambay ka lang, wala kang ginagawa, puro ka cellphone. Doon lang iikot yung mundo mo. ML, ML, fuck, fuck that shit, man. Tinigil ko na rin mag-cellphone para sa mga...
Palimos po!
Wala po na eh. Wala po na eh.
Kawawa naman kami palimos.
Ubos na nga na eh. Ubos na nga na eh, oh. Ay, kung meron lang. Yun lang, doon natatapos ang lahat. It's me, Crazy Real G, Creative Minds. Trust your crazy ideas. Let's go!